What's going on guys, Don is here. Sa woodworking or kahit ano pa man ang ginagawa natin, precision is a must. Katulad na lang halimbawa sa paggawa ng isang simpleng box. Siyempre gusto natin eskwalado ito. And sino ba naman may gusto na tabingi ang gawa? Pero depende pa rin sa mga projects yan dahil yung iba sinasadya, depende sa design. And now, para maging precise and accurate yung mga gawa natin, kailangan natin mag-rely sa ating mga tools. So guys, ito yung mga basic tools na ginagamit ko para gawing reference or gumuhit ng mga 90 degrees na line. At syempre, dahil ginagawa ko silang reference, dapat perfectly square sila. Or else, lahat ng gawa ko hindi eskwalado. And now, para malaman ko kung eskwalado sila, kailangan kong ma-check ang mga ito. Nang sa ganon, pwede ko na silang pagkatiwalaan. So minsan, ito lang ang ginagamit kong reference, no? Etong Swanson na speed square ko. Kasi ito na-check ko na to, no? Etong T-edge niya, etong ilalim at etong ibabaw, accurate naman siya. So minsan ito yung ginagamit ko para gawin silang reference. Pero mas maganda kung gagamit tayo ng straight edge. Usually sa mga straight edge na plywood ginagawa ko to. Pero para mas makita nyo, dito ko gagawin sa illustration board. No, straight naman tong edge niya kaya pwede natin gawing reference. So unahin natin tong speed square, no. So sa pag-check, ikakanto nyo yung edge niya, yung ibabaw, dito sa edge. Then gagamit lang tayo ng matulis na pencil, or in this case, itong mechanical pencil, no, para mas manipis-nipis siya. So from the top, gagawa tayo ng line. So babalik rin lang natin to. And dun sa linya na yon, itatapat mo para gumawa ng another line. So ito kung nakikita nyo, no, isa lang yung linya niya. Ibig sabihin, perfectly square siya. And then, ito namang combination square. Pag-usapan natin to. Usually, hindi palaging 90 degrees ang combination square.
Itong combination square na to is kinalibrate ko pa to. So mamaya papakita ko sa inyo kung paano mag-calibrate. So i-check natin kung 90 degrees pa rin siya. Kasi usually nawawala pa rin to dahil sa pag-slide-slide, pag-slide, or minsan bumabagsak. Kailangan ingatan. So i-check ko siya. Kailangan naka-flat siya dito sa edge. Then isang linya lang. Then baliktad na natin. So ganun ulit. Doon ulit sa line. So kung makikita nyo, no, perfectly square pa rin tong combination square ko. So eto, hindi ko na na-check to eh. Pero ilang beses na kasi nalaglag. Kaya baka wala na siya sa pagka-square. So okay pa naman, no? Nakita nyo, isang line pa din. So moving forward, punta tayo dito sa bago. Itong Lotus na combination square. No, usually sa mga bagong combination square, hindi eskwalado yan katulad nito dati. Ito is Stanley to eh. Pero may ginawa lang ako dito para maging eskwalado siya. So reviewin na rin natin ng konti itong Lotus na combination square, no? So bagong-bago pa to. And sa nakita ko sa knob niya is spring loaded siya, no? Which is maganda yon. Parang ito may spring din. No, pag minumove siya, itutulak mo siya pataas, tsaka mo igagalaw. No, importante yung kasi pagka ini-slide-slide lang natin ng ganyan, maapektuhan yung squareness ng ating tool. No, kaya pag minumove ko yan, inaangat ko. Mamaya papakita ko sa inyo kung bakit. So ito ganun din, no? May spring siya. And tulak natin yan. So check na rin natin yung width niya kasi ang standard nito is 1 inch.
No, 1 inch naman siya. So ito, bago natin i-calibrate, no? Siyempre, check muna natin kung square ba siya. So kabit muna natin. So ayan, nakabit na natin. And higpit na lang para ma-check. So katulad ng pag-check natin sa iba, ganun din, no? So gawa tayo ng unang linya. Then pangalawa. Teka, parang ano parang straight naman siya. Teka, check natin ulit. Naman tayo sa kabilang side. Siguro yung nakalapat yung edge. Then balik rin natin. Edge. So ito na yung second line. So perfectly square din siya, no? Medyo nasorpresa ako kasi hindi naman mamahalin tong combination square na to, pero perfectly square siya, no? So medyo napahiya ako dun dahil inaasahan ko na hindi to ano, eskwalado. Kasi gusto ko rin pakita sa inyo sana pag hindi eskwalado, no, kung paano i-calibrate. So ganito na lang. Kasi sa combination square, ito meron akong drawing dito, no? Bali, ito yan. So sa loob niya, ito yung knob. Ito, yung hindi natin nakikita sa loob. Bali, nandito yan. So etong dalawang to, diyan nakapatong yung pinaka-ruler natin. Pag hinatak tong knob, no, Dito siya lalapag sa dalawa. Ngayon, kung mas mataas tong isa, ganyan ang mangyayari dyan, hindi na siya eskwalado. Kaya ang gagawin, ito may nakahanda nga akong needle file dito. No, ipa-file yan, paunti-unti lang, tapos check mo ulit hanggang sa maging 90 degrees na siya. So yun lang, no? Kung sa kabila naman yung mataas, ganun din. Ipa-file din natin yan. Para yun, maging perfect na siya. Well, I think that was it. Hindi ko man napakita sa inyo kung paano i-calibrate, no? Pero sa tingin ko ay napaliwanag ko naman. Ito kasi, perfect agad. Tatak Lotus, tatak Pogi. Again, thanks for watching. Keep safe and see you on the next one.